San Pedro Church. City Hall of Davao. Ito ni ang panlungsod ng Davao. Ang pa yung kanilang tower. Si Dr. Jose Rizal. Wala nang mga wires dito, ah. Ito tayo sa Rogen Inn. Ah, ito po, Manila Bulletin Davao. Na, meron pala dito Manila Bulletin Davao.
Leading newspaper.
Oo. Ito daw po sabi naman, kung napapansin nyo, yung ating mga wires na yan, mawawala daw po yan eh. Kasi dito sa may San Pedro, nag-start na sila na yung mga wires ay ibaon. Sa may ilalim na siya, magdadaan. Kaya kita nyo, malinis na nga naman oh. Yung ibang part dito, malinis na. So lalo siguro pagka yung na-accomplish na nila yung lahat ng mga wires, mas maganda pa. Oh, wow! Tingnan niyo po, oh, ganda. Wala nang mga wires dito, oh. Ang linis. Oh, ganda.
Tapos may pulis na nakabike.
Oh, meron pang nagpapatrol yung pulis dito nga naman para sa safety. Yan. Ito ang San Pedro.
Ayan, tingnan. Hindi, ano yan, Sangguniang Panglungsod ng Davao.
Sangguniang ito pala ang munisipyo ng Davao.
Ito yung San Pedro Church. Pero iikot tayo kasi one way dito.
Ayun. One way lang daw dito. Tapos ito po, ito yung kanilang ano ba to?
Park.
People's Park. Hindi, park lang.
Hindi, hindi. Park lang.
Davao Park.
Hindi, Rizal Park.
Ah, Rizal Park. Oh, ganda oh. Tapos ang kanilang ano rin oh, sa lungsod.
Ano yan? Yung City Hall yan.
Ito daw yung City Hall.
Oh, yan ang City Hall.
Yun.
Kung galing kayo dito sa church, pwede kayong tumawid dyan.
Oo.
Tapos magpicture kayo dyan sa harap.
Okay. Ikot lang kami dito kasi po ito ay one way lang. Bawal po na mag-ano ka dun sa kabila eh.
Bawal dito.
Kaya kailangan sumunod tayo sa traffic.
Baka mahuli. <laughs>
Oo nga naman. Kaya kakaliwa tayo para dun tayo sa may San Pedro Church.
Busy way. <laughs>
Ah, ito yung Magallanes Street nga naman.
Yung mga sasakyan na pampasahero dito talaga dumadaan. Kasi sentro.
Iyon. Sentro nga naman.
At tignan mo, wala nang wires.
Oo nga, ano, galing oh. Tanya po, oh, ganda rito. Wala nang mga wires, oh.
Mm.
Sana magaya to ng mga syudad natin. Kasi kita nyo, napakalinis, aliwalas. At syempre, yung takaw na sunog, wala pa. Oh, ang kinis. Oh, sana ma-accomplish pa yun. At ito, yung kanilang circle dito, oh. Ayun. Andres Bonifacio po yun, ano?
Mm. Para si Dot The boys. <laughs>
Ah nga, meron silang traffic management nga naman dito lahat ng street. Para yung ma-assist yung traffic, ano.
Mm.
At ito yung kanilang parang clock tower dito, oh. Ganda, oh.
Ayan.
Wow, clock tower. Tapos ito na yung ating, ala na nga naman, makinis na.
Tignan mo, walang wires. Ito.
Ganda. Tapos ito po ang San Pedro Church.
Mm.
Yan, pupuntahan natin yan. Tingnan nyo. Para siyang ano eh, bangka.
Oo.
Ano?
Mm.
Parang Noah's Ark.
No, sir.
Ganda, oh.
Tapos na kabila naman niya, ito na po ang ating Sangguniang
Panlungsod ng Davao.
Panglungsod ng Davao. Ayan, meron sila rito.
Dito yata pwede drop.
Ito yan. Ayun. Ah, eto, may mga tindahan din dito ng mga puon. Ayan. Mga imahe tsaka mga rosaryo. Ayan po yung St. Peter. Ito, San Pedro Church. Okay, magpe-pray muna kami dito. Tingnan natin yung kanilang church dito. Ayun, ang ganda oh. Ganda ng clock tower. Tapos ito naman yung Sangguniang Panlungsod oh. Wow. Ang ganda. Yan po ang San Pedro Church. Last Supper. Ayan. Ayan po, tingnan nyo, Bell Tower, ano? Bell Tower nila to.
Bell Tower sa church.
Sa church, laki.
Picture na lang magsalita.
Okay, pakita ko ulit sa inyo ang simbahan natin ng San Pedro. San Pedro Church. Bye-bye! Papa Jesus, bye-bye. Gabayan nyo kami.
Thank you.
Thank you. So, tatawid tayo. Pupunta naman tayo sa ano? Saan?
Munisipyo ka mo.
Munisipyo. Okay, tatawid tayo dito. Ayan. Ayan tayo dito. At may mga ano rin sila rito, tindahan ng bulaklak. Tignan natin. Dito ang Sangguniang Panlungsod ng Davao. Tapos dito naman ay ang ating parang Katipunan. Tapos dito naman ating Bell Tower. Siyempre dito ang ating San Pedro Church. Ganda. Kaiba.
Ito po dito, marami namang mga tindang mga flowers, flowers. Oh, gaganda ng flower. Oh. Oh, ayan mga flower nila dito. Dito sa Davao. Ganda. Ito, napakarami nila, oh. May mga roses, iba-iba. Okay. Ito pa yung kanilang tower. Oras na naman to. Clock. 4:40. Ito pa. May mga flower, flower dito. Dami, gaganda. Wow, flower. Ito, ganda ng ano rito eh. Oh. Dito tayo para sa kay Mrs. Kasi anniversary namin ngayon. <laughs> Kaya very good. Oh, ito daw, 300. Alam mo bawas yan?
Ayan.
Baka, ha?
280 last.
280. Oh, sige, bibili ko.
Ito, oh, magandang balot to.
Ay, ano na ko siya diri lang.
Ayos mo na?
Ah, okay.
Oh, sige.
Kaya ako sa diwasa lang.
Okay, bibili ko dahil anniversary namin. Yeah. <laughs> Ano ba?
Ano or kani?
Eto na lang siguro. Ayan.
Nice na siya kay ang yang color dili ko.
Oh, pwede na yan. Pink naman.
Yes.
Yun.
Anniversary yun.
Anniversary. Ito naman daw. Yung municipal hall, oh. Pati yung ano nila, eagle. Yung covered court nila, covered nila dito, oh. Ito yung Rizal Park. Ganda. Siyempre, ang ating pambansang bayani, si Dr. Jose Rizal. Okay, ito ay ang Quezon Park. Akit tayo sa hagdan. Ito yung Quezon Park. Bubungad sa atin dito, siyempre, ang marang. Marang yata ito, durian. Yun. Ating flagpole. Kasama na rin yung ating City Hall dito. Magkabila pala may marang. Ito na yung City Hall. Siyempre, dito po nag-office ang ating mayor. Yan. Ganda, oh. Wow. City Hall of Davao. Wow! Sana nag-enjoy kayo. Di ba? Kakaiba to. Ibang lugar naman. Mindanao. Davao City. Welcome to Davao City. Ang ganda rito. At the best. Welcome to Rizal Park. Ay ating pambansang bayani, si Rizal.
Jose Rizal. Lolo Pepe. At syempre ang ating mga establishment. Ang simbahan, syempre sa ang panlungsod ng Davao, mga clock tower. Tingnan niyo po dito ang bike lane, may ilaw oh. Tsaka nire-respect nila ang bike lane dito. Tsaka dito sa kanila, papansin niyo po, kita niyo kalsada maluwag oh. Di ba? Merong, ito is parang ano to eh, 5 lanes. Meron for parking sa may side, tapos meron bike lane, tapos meron dalawa rito sa may gilid din. Nadaanan ng sasakyan naman. Kaya maganda rito. Kaya lang syempre, dahil marami din sasakyan talaga, medyo traffic din. Pero hindi naman gaya sa atin, <laughs> na bumper to bumper. Yung partner natin, bagsak na naman. <laughs> Nakakatatlo na to eh. Pero last na po pupuntahan namin. At mapahinga naman kami. <laughs> Tingnan niyo po ang ano laki ito. <laughs> Ang lilit ng jeep nila dito. Oh.
Mm.
Ayun, parang limahan lang. Ano?
Hindi, pito yata yan.
Ah, may pituhan.
Siksik.
Siksikan lang talaga. Tapos ang cute ng jeep nila eh. Oh.
Wow, maganda dito.
Parang mini L3.
Wala nang wirings, no?
Oo. Ayan oh. Oh, malinis na oh. Ayos. Ito po pala para sa Malolos din, yung Lawaan Cinema pala to nung araw. Ngayon sarado na siya, mama, no.
Mm.
Tapos ito na ang Coco Life, yung Land Bank. 7-Eleven. Yan. Ito po ay ano na to? M. Recto Avenue.
CM Recto.
CM Recto Avenue na po ito. Yan. Tapos may mga, ito, mga buildings at establishments din dito. Ah, ito may Abida rin pala sila rito. Abida Towers. Davao. Ito, condo.
Oo.
Condo tsaka mga ano din po ano. May shopping ba, din po ba rito?
Wala.
Wala, puro condo lang. Sa Rogen Inn.
Meron palang ano di oh. At may Rogen Inn eh.
Ha? Ayan nga.
Meron ano ayan oh, Family Mart.
Dito tayo sa Rogen Inn. Dito tayo. Dito yung
Ah, maganda dito pala, oh. May mga kainan.
Rogen Inn. Ayun.
Ayun nga po, ayun, nakita ko agad yung family.
Rogen Inn.
Ayun. Ano naman ang labi nila.
Oo nga, isa lang. Ayun, sa may harapan.
May
Meron din palang mga ano, ayun, may samgyup.
Mga salon.
Samyup, oh.
Merong ano ba to?
Ito na po tayo sa Rogen Inn. Tayo mag-check out, check in.
Samyup. Dito boiling.
Pinatuna.
Ito. Oh, welcome to Rogen Inn. Ito na tayo.
Ito tayo sa Rogen Inn. Good evening. Tayo sa front desk. Wow, ganda.
Asan yung passport?
Passport.
Kami nag-check-in.
Ito, mag-ano kami. Driver check-in.
Punta tayo mamaya doon.
Tingnan po, oh. Ganda ha. Wow. Ganda pala rito. Tingnan niyo ang Rogen Inn, oh. Ganda, oh. Wow.
Doon tayo, doon pala ang ano roon, Marina Tuna breakfast natin.
Saan? Ayan. Eto na kami. 207. 207.
Napaka-advance naman ng
Second floor daw tayo. Second floor. 207.
napaka-advance
Okay, may access na kami. Yung card pala namin, kailangan i-beep mo para ma-activate yung ating elevator para sa safety.
elevator. Ikaw magtatago nito syempre.
Hindi. Eto dito tayo. Wow! Eto tayo. Second floor.
207.
207 daw kami. 201, 202, 204, 205,
Here.
207, 206. Ayun, ito. Ayan, 207. Swipe it? Yeah! Social. Okay, open sesame.
Ah, Diyos ko Lord.
Okay. Ayan po, ang dami namin bitbit eh. Ito po ang ating kwarto. Wow! Ooh! Nice, nice, nice. Okay. Ito na kami. Ito po yung bed natin. Yan. Tapos meron siyang phone.
Ay! Ang pangit.
Meron din siyang TV. Tsaka meron din siyang salamin. Dito.
Parang yung hotel na medyo ano.
Oo. Ano, okay naman. No? Ganda.
Yes!
Yes, maganda. Wala lang view. <laughs> Kasi pader. Pero pwede na yan. Tapos ito yung ating, syempre, banyo. Ayan, tingnan natin ang ating banyo. Wow! Ang ganda. Maganda yung kanyang ano, CR. Tapos yung sink. Tsaka ako, hi. Okay. Tapos ito yung ating, syempre, shower room. Very good.
The remote.
Maganda pa rin, maganda. Okay, tapos ito yung cabinet. Ayan yung cabinet. Diyan tayo maglalagay ng ating mga damit. Very good.
Nasaan yung...
Tsaka for shoes, tsaka syempre yung barandilya.
Ayun pala yung remote.
Sa lahat po ng mga hindi pa nakashare, nakasubscribe, nakakomment, nakalike doon sa channel natin, sa lahat ng mga platforms, especially sa YouTube, subscribe na kayo, hit notification bell para sa mga update natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Until next time mga katropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!